Good morning mga kabiyahe. Papakita ko sa inyo kung ano kadilim sa paligid natin. eight fifteen na ng umaga. Pasukan na namin. Kaya sobrang dilim pa. Papakita ko sa inyo mga kabiyahe. Ayan, tingnan nyo kung anong kadilim pa. Dito na tayo sa labas mga kabiyahe.
Kawawa naman. Alas otso na. Alas otso na ng umaga. Pero ang dilim-dilim pa sa labas. Ayan. Wala pang makikita. Ayan sa bridge. Tapos mamaya papakita ko sa inyo na ano, kung anong oras na sa gabi. Saka sobra pang liwanag. Dito sa makina to.
Ito yung makina natin mga kabiyahe. Ayan sa baba. Malalim yan. Nasa siguro walong palapag yan ang lalim yan. Papunta dun sa pinakababa ah. Papunta sa pinakababa yung lalim. Pero yung makina yan nasa tatlong palapag, apat. Mamaya pa kita natin yung ano, kung ano nasa gabi. Kung anong oras mawala yung araw. Uh, paus tayo mga kabiyahe kasi puyat kami kagabi. Sarap pang matulog. Tulog tayo maya maya. Ah, baba na tayo mga kabiyahe kasi mag toolbox meeting pa kami sa baba. Eh mag eight twenty na. Ito papakita natin sa hapon.
At ang oras natin ngayon ay eight thirty-three p m. Ayan. Punta tayo dun sa labas kung madilim pa o maliwanag pa. Ayan. Tanong mo mga kabiyahe kung anong oras na, gabi na. Pero maliwanag pa dito. Ba? Bakit tayo? Ayan. Ito kasi yung hangin. Ayan. Ayan yung araw. <laughs> Mag-aalas nuwebe na, pero tirik na tirik yung araw. Oh, ha? Nakita nyo? Ganyan dito sa Europe mga kabiyahe. Ayan. Naglalayag tayo. Gabi na, patulog na ako eh. Tapos, ganito kaliwanag pa. Ayan.
Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Mag-aalas nuwebe na. Makita natin sa oras, alas eight thirty-three P M. Pero may araw pa, nakita mo na. Direct na direct yung araw. Parang umambon. Basyaga siguro. Yan. Shout out sa T N B, Taguig Friendly Bikers, at saka sa Dongay B Community. Naka-pajama na nga ako. You know. <laughs> Eh kasi matutulog na. Kasi sabi ko, parang ang liwanag pa sa labas. Kaya nasa Europe na kasi kami. Part ng Europe, pero hindi ko alam kung saan. Punta kasi kami Europe. Ayan. Shout out sa City Garden. Kay Madam Jean at saka kay Sir Pedro. Kay Attorney. Sa lahat ng mga bikers. Sa lahat ng mga subscribers, shout out sa inyo dyan. Sa Tubis Kimanhan Family. Shout out sa Narti Galio Family. At sa lahat ng mga sumuporta sa ating mga biyahe. At kay Sir Roger Sambu, shout out sa Middle East. Sa best friend ko na sa Australia, shout out sa inyo. At condolence sa tatay mo, hindi kami nakapunta riyan. Eh, nandito kami sa dagat eh. Kaya hindi nakapunta. Siguro yung mga tropa nakarating dun sa lamay nung nakaraang linggo. Ayan. O siya, ito yung kaganapan dito sa ano. Ayan. Maliwanag pa sa ano. Pero madilim naman, alas otso pa lang yung pasok namin, madilim. Makikita nyo sa ano, papakita ko sa inyo yung kung anong oras pa na pasok namin, alas otso, pero sobrang dilim pa. Baliktad niya. Tapos ngayon gabi na patulog, sobrang liwanag naman. Ayan ang araw. Sa Europe ganito talaga. At sa huling pagkikita mga kabiyahe, ingat palagi. God bless. At saka ano nga pala yung nakaraan, may sumabog na naman nung ano, tanker din yun na tamaan ng missile sa Houthis. Yan ang sabi nila, twenty-three ka Pilipino ang sakay. Sana walang nasaktan o na ano sa kanila, nawala. God bless at ingat mga kabiyahe. Hanggang sa muling pagkikita.